Magandang araw sa inyong lahat, mga kalagim. Ako ang inyong lingkod, si Mister Jones, at welcome sa panibagong episode ng ating channel, ang Alingawngaw ng Lagim. Ang kwentong maririnig ninyo ngayon ay pinadala sa atin ng isang nating subscriber na itinatago ko na lang sa pangalang Romel. Ito ay kanyang karanasan noong minsang nagbakasyon siya sa probinsya ng kanyang mga lolo at lola. Isang karanasang sumubok sa kanyang katapangan at nagpatunay na may lugar talagang hindi dapat pinapasok, lalo na pagsapit ng dilim. Hango ito sa isang lumang kalsada na isinasara tuwing gabi. Marami ang nagtatanong kung bakit, at ngayon malalaman na natin ang tunay na dahilan. Pakinggan natin ang kwento ni Romel. Bago pa lang ako noon sa probinsya ng lola ko. Sanay ako sa Maynila, sa ingay, sa maraming ilaw, at sa mga taong hindi naubusan ng ginagawa kahit hating gabi na. Kaya naman nung una, para sa akin, ang probinsya ay isang malaking boring na lugar. Tahimik, madilim, at maagang natutulog ang mga tao. Mga labing-sais anyos ako noon, at syempre, sa edad na yon, malakas ang loob at pakiramdam ko. May mga naging kaibigan ako doon, mga pinsan at mga kapitbahay na kaedad ko lang. Isang gabi, habang nagiinom kami ng soft drink sa may tindahan, napagkwentuhan namin yung isang kalsada sa dulo ng aming baryo. Romel, nakita mo ba yung daan papuntang Sitio Matandang Kahoy? Tanong sa akin ni Kyle, isa sa mga pinsan ko. Hindi pa, bakit? Sagot ko.
Naku, huwag ka nang dadaan doon kapag gabi na. Sinasara na yun. May malaking gate doon na nilagyan ng kadena.
Sabi naman ni Carla. Nagtaka ako. Bakit naman isasara? Daan yun di ba? Public road. Nagtinginan sila. Yung mga ngiti nila parang may halong takot at panunukso. May kwento kasi yung daan na yun, sabi ni Kyle. Kaya nga sinasara pagsapit ng alas sais ng gabi para iwas disgrasya. Anong disgrasya? Bako-bako ba yung daan? Hindi. May nagpapakita daw doon. Mabilis na sagot ni Carla. Doon na nagsimula ang kantyawan. Sabi nila, may nagpapakita raw na babaeng nakaputing bestida. Parang bride. Naglalakad daw ito sa gitna ng kalsada tuwing gabi. Kapag nakita ka niya, hahabulin ka raw niya. Marami na daw na aksidente doon dahil sa sobrang takot, nababanggaan sa sasakyan o nahuhulog sa motor.
Bilang isang taga Maynila, nasanay na sa mga kwentong barbero, tinawanan ko na lang sila. Sus, yun lang pala. Baka naman kwento-kwento nyo lang yan para takutin yung mga bata. Totoo yun, Romel. Kahit tanong mo pa si Lolo, alam niya yung kwento. Giit ni Kyle. Dahil sa yabang at sa kagustuhan kong patunayan na hindi ako duwag, isang hamon ang binitawan ko. Sige, ganito. Pupuntahan ko yung daan na yon mamayang hating gabi. Papatunayan ko sa inyo na wala namang multo doon. Nagulat sila sa sinabi ko. Sinubukan pa nila akong pigilan, pero buo na ang desisyon ko. Para sa akin, isa lang itong adventure. Isang bagay na maikukwento ko pagbalik ko sa Maynila. Bandang alas onse na ng gabi, umuwi na kami. Nagpanggap akong natutulog na, pero hinihintay ko na makatulog lahat ng tao sa bahay. Dahan-dahan kong kinuha yung susi ng motor ni Lolo. Alam kong mali, pero mas nangingibabaw yung kagustuhan kong patunayan na tama ako. Sakay ng motor, binaybay ko ang madilim na kalsada ng baryo. Tanging ilaw lang ng motor ang liwanag ko. Ang tahimik ng paligid. Tanging ugong lang ng makina ang naririnig ko. Habang papalapit ako sa sinasabi nilang daan, unti-unti akong kinakabahan para kasing lumalamig ang hangin. At narating ko na nga sa harap ko, isang bakal na gate na sarado at may makapal na kadena. Sa likod nito, isang kalsada na halos sakupin na ng kadiliman. Ang mga puno sa magkabilang gilid ay malalaki at matatanda na. At ang mga sanga nito ay nagsasalubong sa itaas, na para bang bumubuo ng isang madilim na tunnel, eksakto sa itsura ng nasa larawan. Sa dulo, may naaaninag akong isang lumang arko na gawa sa bato. Pinatay ko muna ang makina ng motor. Biglang bumalot sa akin ang nakakabinging katahimikan. Wala man lang akong marinig na kuliglig. Para akong nasa loob ng isang vacuum. Dito na nagsimulang tumaas ang mga balahibo ko sa batok. Wala to, guni-guni ko lang to. Bulong ko sa sarili ko. Hindi ko pwedeng ipasok ang motor, kaya pinarado ko ito sa gilid sa may mga talahib para hindi makita. Nakakita ako ng maliit na espasyo sa gilid ng gate na pwedeng daanan ng tao. Sumuot ako doon. Pagpasok ko sa kabilang parte ng gate, parang ibang mundo ang napuntahan ko. Mas malamig, mas mabigat ang pakiramdam. Ang amoy ng hangin ay parang amoy ng basang lupa at nabubulok na dahon. Nagsimula akong maglakad papasok. Bawat tapak ko, parang may sumasabay. Lumingon ako sa likod, pero wala namang tao. Bilisan ko ang paglalakad papunta doon sa arko na nakita ko sa malayo.
Habang naglalakad, pakiramdam ko'y may mga matang nakatingin sa akin mula sa kadiliman ng mga puno. Nasa kalagitnaan na ako ng daan nang bigla akong nakarinig ng isang tunog, isang mahinang tunog ng babaeng umiiyak. Huminto ako. Pinakiramdaman ko ang paligid. Baka guni-guni ko lang. Pero narinig ko uli. Mas malapit na ngayon. Galing ito sa direksyon ng arko. Doon na ako nagsimulang matakot ng totoo. Hindi na to yabang. Ito na yung takot na gumagapang sa buong katawan ko. Gusto ko nang tumakbo pabalik. Pero may kung anong pwersa na nagtutulak sa akin na magpatuloy. Kailangan kong makita kung ano yon. Dahan-dahan, halos hindi humihinga, naglakad ako palapit sa arko. At doon, sa ilalim ng arko, sa gitna ng kalsada, may nakita ko isang anino. Isang anino na hugis tao. Nakatayo lang ito. Habang papalapit ako, mas lumilinaw ang itsura niya. Isang babae. Nakasuot siya ng puting bestida na mahaba. Parang damit pangkasal, pero luma na at marumi. Mahaba ang buhok niya na nakatakip sa kanyang mukha at umiiyak siya. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Siya na ba yung sinasabi nila? Bigla siyang tumigil sa pag-iyak. Dahan-dahan niyang inangat ang kanyang ulo. Kahit hindi ko pa nakikita ang mukha niya, ramdam na ramdam ko ang mga mata niyang nakatitig sa akin. At sa isang iglap, sumigaw siya. Hindi isang ordinaryong sigaw. Isang sigaw na puno ng galit, pighati, at sakit. Isang sigaw na parang kayang bumasag ng eardrums mo. Kasabay ng sigaw niya, isang malakas na hangin ang umihip. Yung mga dahon sa kalsada, nagliparan. At yung babae, dahan-dahan niyang inalis ang buhok niya sa kanyang muka. Hindi ko na hinintay na makita kung anong itsura niya. Sa sobrang takot, parang nagkaroon ako ng sariling isip. Tumalikod ako at tumakbo. Takbo na parang wala nang bukas. Hindi ako lumingon, pero naririnig ko ang mga yabag niya sa likuran ko. Mabilis, masyadong mabilis para sa isang tao. Naririnig ko ang paghagulhol niya na ngayon ay parang tawa na. Isang nakakilabot na tawa. Pakiramdam ko, isang maling galaw ko lang, maaabutan niya ako. Nang makarating ako sa gate, dali-dali akong sumuot palabas. Hindi ko na ininda yung mga gasgas na natamo ko. Tumakbo pa rin ako papunta sa motor. Nang paandarin ko ito, ayaw gumana. Kinabahan ako lalo.
Paulit-ulit kong sinubukan hanggang sa wakas, umandar din. Hindi ko sinayang ang pagkakataon. Pinaharurot ko ang motor pa uwi. Sa side mirror, nakita ko siya. Nakatayo sa labas ng gate. Nakatingin sa akin habang papalayo ako. Pagdating ko sa bahay, nanginginig ako at basang-basa sa pawis. Gising pa pala si Lolo. Nakaupo siya sa sala. Parang may hinihintay. Nakita niya ang tsura ko. Hindi siya nagalit. Imbis, umiling lang siya. Sinasabi ko sa iyo, Apo, may mga bagay na dapat paniwalaan, sabi niya sa mahinahong boses. Kinabukasan, ikinuwento niya sa akin ang buong istorya. Ang daan daw na yon ay daan papunta sa isang lumang simbahan. Noong unang panahon, may ikakasal daw doon. Isang magandang babae. Pero habang papunta ang groom, sakay ng kalesa, nagkaroon ng aksidente. Namatay ang lalaki at hindi na nakarating sa kasal. Ang bride, sa sobrang pighati, ay tumakbo palabas ng simbahan. Sa gitna ng daan, at doon na rin siya binawian ng buhay matapos masagasaan. Simula noon, gabi-gabi na raw siyang nagpapakita sa kalsadang yon. Naghihintay sa kanyang nobyo na hindi na dumating at naghahanap ng karamay sa kanyang kalungkutan. Kaya isinara ang daan tuwing gabi para wala nang maaksidente at para walang makagambala sa kanya. Mula noon, hindi na ako nagyabang. Natuto akong rumespeto sa mga kwento at paniniwala ng mga matatanda. At hinding hindi ko malilimutan ang gabing iyon. Ang gabing nalaman ko ang tunay na dahilan kung bakit sarado ang daan na iyon tuwing gabi. At diyan natatapos ang nakakilabot na karanasan ni Romel. Isang paalala na ang katapangan ay hindi nangangahulugan ng pagsuway. Minsan, ang pagsunod sa mga babala ay hindi tanda ng kaduwagan, kundi ng pag-iingat at respeto. Nagustuhan niyo ba ang kwento? Kung oo, huwag kalimutan i-click ang like button at mag-subscribe sa ating channel, Alingawngaw ng Lagim, para sa marami pang kwentong magpapatayo ng inyong mga balahibo. At kayo, mga kalagim, mayroon ba kayong sariling karanasan sa mga sinasarang daan o mga lugar na may madilim na nakaraan? I-comment nyo lang sa baba at baka ang kwento nyo na ang susunod nating ibahagi. Muli, ako si Mister John. Mag-iingat kayo sa dilim.